Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Sumigaw siya sa mga batang iyon, "Mga kapatid sa Dao, napakahirap ng kalagayan dito sa Wasteland Province. Ngunit ang mga nilalang dito ay hindi hamak. Kami rin ay mga cultivator na nasa antas ng Divine Transformation. Anong karapatan ninyong pilitin akong sumuko at yurakan ako?" Sa puntong iyon, nilingon niya ang mga disipulo ng Move Mountain Sect, mas determinado pa na huwag mawala ng dangal, dahil lahat ng disipulo ay nakatingin sa kanya. Kung iiwas siya sa harap ng laban ngayon dahil sa takot na mamatay, mawawala na siya ng reputasyon sa buong Wasteland Province. Mula sa katawan ni Ouyang Fang, biglang kumawala ang napakalakas na aura. Malakas ang kanyang tinig nang magsalita, "Maaaring mahirap ang buhay sa Wasteland Province, ngunit hindi kami natatakot sa labanan. Kung may hindi naniniwala, humarap kayo sa akin." Nagngingitngit ang grupo mula sa Shantian Dynasty sa nakita. Isa-isa nilang pinalabas ang kanilang kapangyarihan at pasigaw na nagmayabang, "Matanda, gusto mo talagang mamatay. Halina't sabay-sabay natin patayin ang matandang ito." Ngunit pinigilan sila ng Southern Suppression King. Ngumisi siya at tinuro si Ouyang Fang. Ang matandang ito ay isa lang maliit na cultivator mula sa Wasteland Province. Kung sabay-sabay tayong umatake at kumalat ang balita, hindi ba't pagtatawanan tayo? Habang sinasabi niya ito, pinalabas niya ang kanyang espiritual na enerhiya. Lumitaw ang isang malaking apoy sa kanyang kamay. Mayabang niyang idineklara na kaya niyang supulan si Ouyang Fang sa harap ng lahat gamit lamang ang isang kamay. Sumigaw siya, "Matanda, ipapakita ko sa iyo kung gaano kalaki ang agwat sa pagitan natin." Pagkasabi niya nito, kumawala ang makapangyarihang aura mula sa Southern Suppression King. Hindi mabilang na mga sinag ng liwanag ang punit sa kalangitan na parang kulog. Agad na lumitaw ang higanteng kamay sa harap ni Ouyang Fang. Matindi ang titig ni Ouyang Fang at sumigaw ng isang salita, "Patayin!" Hawak ang kanyang espada, pinakawalan niya ang malakas na atake. Ang hampas na iyon ay tulad ng buhawi na may dalang matinding enerhiya na agad na bumasag sa higanteng kamay ng Southern Suppression King. Nang makita ito, galit na murang sinabi ng hari, "Matanda, mukhang minamaliit kita." Sinamantala ni Ouyang Fang ang pagkakataon at sumugod habang sigaw, "Kung ganon, ano ngayon?" Nagliliyab sa galit ang mga mata ng Southern Suppression King habang tinitigan siya.
Kinuha nito ang isang maso at malamig na nagwika na dudurugin niya si Ouyang Fang sa 100 piraso. Pagkasabi niya nito, inihagis niya ang maso patungo kay Ouyang Fang. Napakalakas ng puwersang dala nito na parang dambuhalang alon na nililipad ang lupa at bato. Tinamaan ng malakas si Ouyang Fang, grabeng nasugatan, at halos mawala sa mundo ng mga mandirigma. Nangangatog ang buong katawan niya, isinaksak ang espada sa lupa at galit na sumigaw, "Walang isang salita ang iyong bibig. Isa kang sinungaling, isang kahihiyan sa Eastern Domain. Ang mamatay para sa dangal ay hindi sulit." Pasiga pa niyang idinagdag, "May isa lang akong sasabihin sa iyo, ang isang cultivador mula sa Wasteland Province ay hindi maaaring alipustin." Mayabang na tinaas ng Southern Suppression King ang kanyang maso at umungol, "Kung ganon, tutuparin ko ang nais mo." Ngunit bago niya maibasag ang hampas, biglang lumitaw ang gintong lotus sa kanyang tabi na nagliliwanag, kasabay ng tinig ng isang tao, "Amitabha, bakit napakaingay ngayon?" Laking gulat ng lahat at napabulalas, ano yun? Tunay ngang may malakas, ngunit laging may mas malakas pa. Dumating si Jing Qin, ang dakilang guro, kasama ang batang Panginoon ng pamilyang Jiang. Nang makita sila ng mga tao, lahat ay nabuhayan at sumigaw, "Iyan ang dakilang guro na si Jing Qin ng Shin Kung Pagoda sa banal na lupain ng Buddha." Sa likuran niya ay naroon ang batang Panginoon ng pamilyang Jiang, si Jiang Tian, na kinikilalang pinakamagaling na kultibador ng pamilyang Jiang sa Ling Province. Nanlaki ang mata ni Ouyang Fang sa presensya nila. Namutla ang kanyang mukha at lihim na inisip, nakakatakot ang aura na inilalabas nila, nasa integration realm na sila. Ilang sandali pa, lumitaw ang lumilipad na barko sa kalangitan. Nang makita ito, maraming tao ang nakapansin. Hindi maitago ng mga tao ang kanilang pananabik. Dumating na rin ang walang kamatayang sekta mula sa lalawigan ng Qing. Sa pagkakataong ito, narito ang lahat ng pinakamalalakas na sekta mula sa lalawigan ng Rome. Aba, lahat ng nasa lumilipad na barko ay mga kilalang tao sa mundo ng martial arts. Ang taong iyon ay si banal na anak Chen Xiao mula sa walang kamatayang sekta. Taglay niya ang katawan ng araw na celestial at walang kapantay sa kanyang larangan. May isang taong nagsabi, walang duda na siya ang pinakamaliwanag na bituin na sisikat sa hinaharap ng silangang Dominion.
Sa loob ng 100,000 taon, ang alamat ay isusulat sa pamamagitan niya. Sa ibaba, lahat ay namangha at humanga kay Chen Xia. Di ba siya ang batang pinuno ng Wind Thunder Sect? Isa siya sa atin mula sa lalawigan ng Wasteland. Ngunit sa halip na maging proud, ipinakita ni Chen Xiao ang anyo ng pagkamuhi at lihim na iniisip. Ang lalawigan ng Wasteland ang dahilan kung bakit ako ay diniscriminate noong nagsisimula pa lang ako sa walang kamatayang sekta. Ito lamang ang nagdulot sa kanya ng mas matinding pandidiri. Sa sandaling iyon, isang matanda mula sa walang kamatayang sekta ang galit na sumigaw. Ang banal na anak ng aking sekta ay hindi basta-basta pinag-uusapan ng mabababang langgam mula sa lalawigan ng Wasteland. Iyan ay kawalang-galang at nakakasulasok pakinggan. Mamatay kayo. Pagkasabi nito, diretso niyang pinuksa ang isang dawist sa ibaba, na ikinatakot ng lahat. Lumapit ang haring pumipigil sa timog kay Chen Xiao, yumuko, at nagsabi habang nakalapat ang mga kamay. Chen, banal na anak, hayaan mong ako na ang humarap sa mga mahihirap na dawist mula sa Wasteland Province para hindi madumihan ang iyong mga kamay. Walang pakialam si Chen Xiao at hinayaan itong magpasya. Habang inoobserbahan ang lahat mula sa ibaba, nagsalita si Su Yunlan. Hindi ako nagkamali. Sa pagkakataong ito, kapag lumitaw ang lihim na kaharian, tiyak na darating ang anak ng matandang asong si Chen. Buti na lang, hindi pa nagpapakita ang Xintian Sect. Nagsalita si Xiao Deho, Guro, habang sila ay pupunta sa lihim na kaharian, mabuti pang umalis na tayo agad mula sa Wasteland Province at magtago muna. Sumagot si Su Qian Sure. Kailangan pa nating makita kung ano ang ginagawa ni nakababatang kapatid na Y. Siya ang pag-asa ng Xintian Sect. Asan nga ba si nakababatang kapatid na Y? Habang hinahanap ng lahat ang anyo ni Yunlin, biglang may nakita si Su Yunlan at masiglang sumigaw. Teka, teka muna. Hindi nila alam, nakarating na pala si Yunlin kasama si Hong Xianyi sa lugar kung nasaan ang mga taong iyon. Nag-aalala si Su Yunlan at sinabi, Ijun, kapatid mo, naroon na sila. Nandito si Chen Xiao. Kung pupunta ka roon ngayon, hindi ba't parang hinahabol mo ang kamatayan? Nakita si Yunlin, mabait na pinaalalahanan ni Ouyang Feng. Huwag kang padalos-dalos. Bahagyang tumingin ang ating bida sa kanya at nakita ang walang magawa at masakit na ekspresyon sa mukha ni Ouyang Feng habang taos pusong sinasabi. Huwag, huwag kang lumapit dito. Labis na nagalit ang ating bida. Sa pag-iisip na inaapi at tinatapakan ng mga dayuhan ang kanyang mga kababayan, hindi siya makakapayag na manood lang.
Agad siyang sumigaw, "Hindi pwedeng wala ako sa Wasteland Province. Lahat ay manatiling nakapwesto, wala ni isang tao ang gagalaw para sa akin." Nena si Chen Xiao na may maglakas loob na sumalungat sa kanya. Tumingin siya kay Yun Lin at sinabi, "Sabihin mo agad ang pangalan mo." Ang mga mata ni Yun Lin ay puno ng malupit na enerhiya at malamig na nagsabi, "Ako ang tatay mo, Yun Lin." Itinuro siya ng mga tao sa ibaba at nagsabi, "Yun Lin, hindi ba siya ang pinuno ng Misty Peak? Pero hindi ba isa lang siyang Yuaning? Hindi ba't papatayin lang siya nito?" Ngumisi si Chen Xiao, halos magngalit ang ngipin. Shintian Sect, Yun Lin. Ngumisi ang ating bida at tinanong siya, "Bakit parang ang init mo? May problema ba?" Pumutok ang espiritual na enerhiya ni Chen Xiao, nangangitim ang mukha na parang palayok, at tinanong, "Ikaw ba ang pumatay sa pinuno ng Wind Thunder Sect?" Nanatiling walang imak ang ating bida, tumuro, at nagsabi, "Iyon bang tanga? Oo, may alaala ako sa kanya. Yung matandang iyon, sinabi na ang anak niya ay may talento para maging walang kamatayan. Pwede ko bang tanungin, ikaw ba ang anak niya?" Lalong nagngalit si Chen Xia, halos bumuga ng apoy ang mga mata, at malakas na sinabi, "Ako nga ang anak niya." Wala namang pakialam ang ating bida at patuloy na dinagdagan ang apoy. Sa apoy, sabay sigaw, "Ay nako, anak ka pala ng hanggal na iyon." Sigaw ni Chen Xiao, "Ikaw, Basiyelan, papatayin kita." Biglang sumugod ang haring pumipigil sa timog, malinaw na gustong magpasikat kay Chen Xiao. Itinuro niya ang ating bida at sinabi, "Chen, banal na anak, hayaan mong ako na ang huhuli sa walang ingat na ito at ibibigay ko sa iyo." Itinaas niya ang kanyang pamalo at mariing sinabi, "Batang pasaway, paano ka nakahandang bastyusan ang banal na araw? Ngayon, magbabayad ka." Ngunit habang sumisugod ang haring pumipigil sa timog dala ang kanyang pamalo, mabilis na lumipad si Hongqi upang salubungin siya at harangin. Nang maramdaman ng haring pumipigil sa timog na hindi sapat ang bilis niya, tiningnan niya si Hong Xianyi at nang aasar na sinabi, "Saan galing ang ganda na ito?" Tumama iyon sa damdamin ni Hong Xianyi, kaya agad siyang nag-anyong mabangis na demonyo at pinakawalan ang kanyang pinakamalakas na nakamamatay na atake, sabay sigaw, "Mamatay ka!" Isang ilusyon ng apoy na multo ang pinakawalan ni Hong Qi patungo sa haring pumipigil sa timog. Nanlaki ang mata nito at namutla ang mukha. Sa isang sigaw ng matinding sakit, para bang dalawang hakbang na lang ay papasok na siya sa talaan ng kamatayan ng hari ng impyerno.
Ang matandang puting buhok at ang iba pa ay labis na nabigla sa eksenang iyon. Ganito ba basta namamatay ang isang Diyos? Pati si Ouyang Feng ay hindi nakapagsalita. Kailan pa nagbago ng ganito ang probinsya ng Wasteland? Tahimik siyang napabuntong hininga, nakakaramdam ng kahihiyan. At ako pa naman ang nagsasabing ako ang pinakamalakas sa probinsya ng Wasteland. Totoo nga, may mas malakas pa sa mas malakas, at may langit pa sa ibabaw ng langit. Matapos pabagsakin ang haring pumipigil sa timog, lumipad si Hong Chi patungo sa ating bida at nagbigay galang, sabay sambit, "Guro." Sa isang salitang iyon lang, "Guro," tila nabaligtad ang mundo ni Ouyang Feng at ng kanyang grupo. Ang senior na iyon ay disipulo pala ni Master Peak. Lin Tiek, sinong nagsabi na si Master Peak ay ngayon lang umabot sa antas na Yuaning? Kaya bang kumuha ng isang Diyos na disipulo ng isang Yuaning? Lumapit na kayo agad. Nangangako ako, hindi ko siya papatayin. Ang sekta ng Xintian ay ganoon pala kalakas. Lumapit sina Suyun Lan at Xiao Deho. Walang magawa si Suyun Lan kundi sabihin, "Alam mo ba ang ginagawa mo? Iyan ay mula sa sekta ng Immortal. Tumakas ka na, bibigyan ka namin ng oras." Sabi rin ni Xiao Deho, "Tama. Kailangan ka ng sekta ng Xin Tian para magkaroon ng pag-asa na makabawi. Hindi pwedeng may mangyaring masama sa iyo rito." Iwinasiwas lang ng ating bida ang kamay, na para bang hindi iyon malaking bagay, at sa halip ay sinuyo pa sila. "Guro, huwag kayong mag-alala. Ayos lang ako. Ipapakilala ko sa inyo ang aking disipulo." Pagkasabi niya nito, agad na lumipad palabas mula sa ulap sa likod niya si Linger, sabik na sabik, at nagsabi, si Xiao Linger ay bumabati sa mga kagalang-galang na nakatatanda. Nagpatuloy ang ating bida sa pagpapakilala, matapos masolusyonan ang mga problema ng kaharian ng Wei, kumuha ako ng bagong talento. Ang dalagang ito ay may napakabihirang espiritual na ugat ng tubig, at siya rin ang anak ng emperador ng Wei. Sa palagay ko, bagay na bagay siya sa Tianning Peak. Mabilis na lumapit si Xiao Linger at yumuko sa harap ni Su Xian. Si Xiao Linger ay bumabati sa guro. Tuwang-tuwa si Su Xian. Sa isip niya, may talino rin pala ang batang ito. Muling umalingawngaw ang tinig mula sa lumilipad na barko. Malakas na sumigaw si Chen Xiao, "Huwag ninyong maliitin ang kahit sino. Ang ating bida at lahat ng tao mula sa sekta ng Xin Tian ay magbabayad para sa buhay ng aking ama."
Ye Junlin, lumapit ka rito at mamatay. Hindi siya binigyan ng kahit kaunting galang ng ating bida at diretsahang sinabi, makikipaglaban sa iyo. Hindi ka karapat-dapat. Xiao Hong, sige, turuan mo siyang maging tao. Nang marinig ang pangalan niya, nagngalit ang ngipin ni Hong Chi, galit na galit sa isip, hiem, bakit parang aso ng gwardya ang turing niya sa akin? Pero kahit ganoon, hindi siya naglakas loob na sumuway. Lumipad siya paitaas patungo sa barkong panghimpapawid. Malakas na tumawa si Chen Xiao nang makita si Hong Xianyi na papalapit. Sabay asar, binata, hindi ka ba natatakot humarap sa banal na araw? Naiinis, tinitigan siya ni Hong Chi nang may nag-aapoy na galit sa mga mata at sumigaw, hindi ko kailangan ng tulong ng guro para tapusin ka. Biglang lumaki ang mga mata ni Chen Xiao, nakatitig ng matindi sa kanya. Nang makita ni Chen Xiao ang itsura ni Hong Xianyi, bahagya siyang namangha, pero agad ding bumuka ang bibig upang akitin ito. Sa lakas at ganda mo, bakit ka pa magtatagal sa maliit na sektang iyon para lang mamatay? Kung susuko ka, sinisiguro ko, igagalang at iingatan ka ng husto ng sekta ng Immortal. Sa puntong iyon, tinamad na si Hong Chi na itama kung lalaki o babae ba siya. Diretsahan na lang siyang sumigaw, wala akong interes. Patuloy pa ring pilit ni Chen Xiao, binibini, ayaw mo ba talagang pag-isipan pa ng kaunti? Mabilis na bumanat si Hong Chi para patahimikin siya, hindi nagkakamali ang guro ko. Hanggal ang ama mo at hanggal ka rin. Tuluyang nagalit si Chen Xiao. Sige, sige, ayaw mo ng paanyaya, gusto mo ng kamatayan. Sige, mamatay ka. Pinakawalan niya ang kanyang nakamamatay na atake, diretsyong nakatutok kay Hong Xianyi. Pero hindi basta-basta si Hong Chi. Sumalubong siya gamit ang teknik na Meteor Fire, at hinarap ng direkta ang atake nito. Sa isang iglap, napawi agad ang galaw ni Chen Xiao. Nanlaki ang mata niya sa gulat. Ganoon lang kadali sirain ang teknik ko. Ngumiti lang si Hong Chi at tinanong, iyon lang ba? Nananatiling mayabang, sinabi ni Chen Xiao, huwag ka masyadong magyabang. Simula pa lang ito, sumugod siya, ibinuhos ang kapangyarihan, at ginamit ang Sun God Fist, nagpakawala ng napakaraming suntok patungo kay Hong Chi. Pinuri ng matandang elder mula sa sekta ng Immortal habang hinahaplos ang balbas, tunay ngang pambihira ang banal na araw.
Ang antas langit na sukdulang kapangyarihan ng Diyos Araw, kapag isinama pa sa katawang solar, kayang magpatiklop kahit sa mga Diyos, lalo na sa mga nasa antas ng integrasyon. Sa puntong iyon, lalong tumindi ang labanan ni Chen Xiao. Mariin niyang sinabi, pinipilit mo ako. Dahil sa matinding presyon, napaatras ang grupo ni Ouyang Feng. May nakangiting kumpiyansa sa mukha si Chen Xiao. Ngunit habang unti-unting naglalaho ang puting usok, nanatiling walang pakialam si Hong Chi, napapalibutan ng isang malaking bulaklak. Namumula ang mga mata ni Chen Xiao, bulong sa sarili, imposible ito. Hindi niya matanggap na walang galos si Hong Chi. Hindi ako naniniwala, may talento akong maging immortal. Ako ang pinakamalakas sa parehong antas. Parang nababaliw na sumugod si Chen Xiao, ngunit malamig lang na sumanghal si Hong Chi, palakang nakakulong sa balon. Sa isip niya, lahat ng sama ng loob na inabot ko sa ating bida, sa iyo ko ibubuhos. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang totoong kahihiyan. Mula roon, madaling naiwasan ni Hong Chi ang lahat ng atake ni Chen Xiao, at sinamantala pa ang pagkakataon para magbigay ng ilang sampal sa mukha nito. Sunod-sunod ang pagkakasampal kay Chen Xiao, at hindi niya maunawaan kung bakit madaling nahaharang ang mga teknik niya. Pakiramdam niya, parang sumuntok lang siya sa bulak, walang epekto. Posible bang hindi ko talaga siya matalo? Naisip niya, hawak ang namumulang pisngi, galit na galit si Chen Xiao, ganito kay bang reaksyon sa laban? Ngayon ko lang nakita sa sekta ng Immortal. Itong maliit na sekta ng Xin Tian, anong merito o galing mayroon sila para magkaroon ng mga disipulong tulad nito? At dahil mukhang gusto naman itong malaman, mabait na sumagot si Hong Chi, kasi mahina ka. Basura. Ang elder mula sa sekta ng Immortal sa kanyang likuran ay patuloy na nagpapalakas ng loob, banal na anak, huwag kang magduda sa sarili mo. Isa kang henyo sa sukdulang antas, pinili mula sa 10,000 tao. May talento kang maging immortal. Sa narinig, nagsimulang kumbansihin ni Chen Xiao ang sarili, inuulit sa isip na siya nga ay banal na anak na may talento para maging immortal. Itinaas niya ang ulo at malakas na sumigaw, at kasabay nito, isang bugso ng lakas ang sumabog, hindi pa ako talo. Katawang banal, magbukas ka para sa akin. Kasabay nito, pinalabas niya ang mas mataas na bersyon ng teknik na antas ubod ng kataas-taasan ng soberanya. Ang talento ng Solar Eclipse. Malakas niyang hinato si Hong Chi habang sumisigaw, mamatay ka na. Pinag-igihan ni Hong Chi ang hawak niya, pinakawalan ang kapangyarihan, at malamig na nagsalita na puno ng pang-aalipusta, napakabaa.
Ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay na kahulugan ng pagiging walang talo sa parehong antas. Maingat niyang itinaas ang kamay, at isang nakakasilaw na apoy na may pitong kulay ang biglang sumabog, parang mabangis na ipu-ipo, taglay ang kapangyarihang kayang sunugin ang kalangitan at pakuluin ang dagat, pinupuno ang buong espasyo. Nang magbanggaan sa huling sagupaan ang dalawang puwersa, ang marahas na enerhiya ay kumawala, wari gustong punitin ang langit sa maliliit na piraso. Ang ganitong kapangyarihan, Diyos lang ba ang dapat may taglay nito? Bulong ni Ouyang Feng, may halong pagkalito at pangungutya sa sarili. Pakiramdam niya, isa lang siyang impostor na nakatayo sa gitna ng mga tunay na makapangyarihan. Habang unti-unting humuhupa ang mga alon ng enerhiya, isang natitigitig na figura ang unti-unting bumagsak mula sa langit, basa ng dugo, gusot ang buhok, walang sigla ang mga mata, at tuluyang naglaho ang liwanag ng pag-asa sa tingin. Siya iyon, si Chen Xiao. Natalo siya, hindi lang sa lakas, kundi pati sa puso at isipan, lubos na gumuho. Sok, isang mumunting apoy lang, nangangahas ng makipagsabayan sa maningning na buwan. Malamig na tumawa si Hong Chi, puno ng pang-uuyam ang mga mata. Sa kanyang isipan, isa lang si Chen Xiao na payaso, isang pupe na kayang-kayang paglaruan sa palad niya.